Kauna-unahan sa Pilipinas. Manila Broadcasting Company. DZRH, member, Kapisanan ng mga Broadcaster ng Pilipinas.
Aking inihahandog ng Manila Broadcasting Company ang Kasaysayan sa mga Liham kay Tiya Dely.
Itong inyong Tiya Dely. Kumusta, mga ginigiliw kong tagapakinig? Narito na naman po kami sa pagsasadula ng mga pangyayaring lumikha ng suliranin at bagabag na humitik at naging mahalagang bahagi ng buhay. Mataos naming layunin magdulot na ikagagaan, kundi man tuluyang ikapapawi ng hapdi at kirot, ng pagdurusa o agam-agam. Sa huli, ako po'y mag-uukol ng maikling panukala o kuro-kuro na sana'y makasiya sa may-ari ng salaysay, makaaliw sa marami, at kapulutan ng aral ng ibang ang isip ay hinilam ng nanghinang kalooban at nagkulang ng tiwala sa sariling kakayahang bathin ang pagsubok ng kapalaran. Ito po ang kasaysayan sa mga liham sa inyong Tiya Dely. May salita sa wikang Ingles, "If you can't fight them, join them." Kung hindi kayang kalabanin, kaibiganin. Madaling sabihin, subalit mahirap gawin. Ito ang problema ng isang naninirahan sa Molave, Tondo, Maynila. Sumasangguni, ano kaya mabisang gawin? Kukublin natin siya sa pangalang Lena.
Dear Tiya Dely, apat na po ang aking anak. Masasabing walang problema sa asawa sapagkat napakabait at mapagmahal ang asawa kong si Bobby. Malaki ang bahay ng mga biyanang ko kaya ang bahay na yon ay hinati sa dalawang magkapatid. Wala naman ako naging problema noon sa mag-asawang Anton at Sonia. Hindi nagkaanak sina Kuya Anton at Ate Sonia kaya sila'y umampon. Sa kanilang ampon nagsimula ang problema ko.
Naku, ang bulaklak ko sa... Sinong pumigtal sa bulaklak na tanim kong rosas?
Ma, si April po.
Ano?
Opo, nakita ko po siya kanina. Kinuha niya yung bulaklak ng tanim po ninyo.
Naku, umiral na naman ang kakulitan ng batang yun. Naku, talaga.
Bakit?
Si April pinigtal ang bulaklak ko.
<laughs> Kaya mo na. Bata yun.
Kahit bata, dapat tinuturuan ng matatanda.
Oh, tama na, tama na. Yung puso mo, baka malaglag.
Ate Sonia, ang anak mo may ginawang kalokohan.
Ang anak ko na naman?
Pinigtal niya ang bulaklak sa tanim kong rosas. Ang tagal ko pa namang hinintay na mamulaklak ang tanim kong yun.
Eh, magkano ba ang naging damage? Babayaran ko.
Ha?
Hayaan mo! Papalitan ko na lamang ang halaman mo. Mas maganda at mas mahal.
Mura lamang ang bili ko roon. Walang kaso yun eh. Kaya nga lamang, halos 2 taon kong inalagaan yun bago namulaklak.
Kaya nga, babayaran ko eh. Eh, siguro naman hindi yun aabot ng 3,000 piso!